Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang messages, energy gabay para sa ating mga Pisces friends for October 2023, Money, Love, Career. Marami pong salamat. 1K subscribers na tayo. Wala pang 1 month. Marami pong salamat sa lahat ng sumusuporta at patuloy na sumusuporta. So, <laughs> sorry. So, para sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe na po kayo para dumami pa tayo sa ating channel and updated kayo sa mga bago ko pang i-upload. So, ating Pisces friends, Spirit Guide, Ten of Water. Wow. So, halos lahat ng mga nasa paligid ninyo, Pisces, no, talagang mapagkakatiwalaan. So, ayan dito, ang dami ding reward na marireceive ng iyong pamilya, na talagang makokontento kayo sa mga biyayang pinagkakaloob sa inyo ngayong buwan na to. We have here the Knight of Water. Yung iba naman sa inyo, napaka-emotional regarding sa kanilang love life, ano? May mga wedding proposal din dito. Wow! So, ayan siguro kaya talagang napaka-emotional ninyo, no? So, may magpo-propose sa pamilya nyo, sa iyo mismo, sa mga kaibigan mo, siguro mapapanood mo kung paano mag-propose. Ayan, talagang i-balance mo lang yung emosyon mo ngayong buwan na to, no? Baka ma-shock ka sa proposal na yan, Pisces. So, ang dami ring invitation dito, no, regarding to your social network, social event. So, ang dami mong meeting na a-attendan, party, celebration. So, ayan, ngayong October, ang dami mong pupuntahan ngayon. So, we have here the Eight of Fire. So, ayan na, ang daming event ngayong buwan na to, no, sa inyo, na talagang busy-busy kayo, no, napaka-hectic ng inyong schedule ngayong buwan na to. Sa inyong mga kaibigan, siguro may mga pagsasalo-salo kayo, may party-party kayo, gimmick na pupuntahan. And, ayan, ang daming kaganapan ngayong buwan na to para sa inyo. So, kung may mga nag-aantay ng mga papers dyan, dokumento, mahalagang documents, salary, last pay. Ayan, may mga delays pa ditong mangyayari. Sa pag-alis, no, papuntang ibang bansa, ibang trabaho, may mga delays dito, guys. So, be patient. Have patience. So, we have here the Page of Fire. So, Ayan, so, ayan, may parating din ditong good news, no? Siguro may some delay na mangyayari, pero alam niyo yung delay na yon, good news ang dala, no? Siguro you're not, ano, hindi ka pa ready, and pinagpe-pray mo na wag muna ngayon, but it's a good news, no? Mamumove at mamumove yan kung ano man yung minamanifest mo na madelay. Ayan, madedelay nga siya, pero ayan, syempre matutuloy at matutuloy pa rin yun. Baka may mga contract signing dito na na-move, ano? So, kailangan mo rin daw maging sa mga kinikilos mo, Pisces, kailangan maging original, ano? Wag ka manggaya the way siguro na manamit ka or mga ideas mo sa negosyo mo, sa project na gagawin mo. Wag lang yung basta ginaya mo, ano? Make it sure na mas papagandahin mo yun kung nakita mo man sa iba. Make it sure na may improvement pa yun na idadagdag ka sa ideas na yun. Kung ano man yan, nagva-vlog ka ba? Ayan, make it sure na yung gagawin mong video or content is, alam mo yun, much better sa gagayahin mo. Okay, we have here the Emperor. Ayan, napaka-organized mong tao ngayong buwan na to. Talagang, alam mo yun, napaka-disiplinado mo. And, ayan, talagang ipapakita mo sa buong mundo na talagang napaka-disiplinado mo, alam mo yun, papairalin mo yung pagiging leader mo ngayong buwan na to. So, pagdating sa structure ng gagawin mong ganyan, kung ma-improve mo yung ginagawa mo pa, no, talagang, alam mo, napaka-solid yung gagawin mo, papatok sa tao yan. So, tingnan pa natin, Pisces, kung anong negosyo yan or what, ano, talagang, wow, there's a lover. So, para sa mga single, ayan, may papasok na bagong relasyon, intimate relationship. So, mag-ingat ka lang sa mga desisyon na gagawin mo. Alagaan mo yung katawan, pangangatawan mo, ano. May mga bagong opportunity, bagong career, bagong pagkakakitaan, andyan, para sa mga Sagittarius natin. So, tingnan pa natin. We have here the Ace of Air. So, ayan, brilliant new ideas nga, no? Kasi itong ideas na gagawin mo is talagang malaki yung, alam mo, mai-inspired ang masa sa'yo. So, make it sure na titignan mo yung katotohanan sa sitwasyon, yung make it sure na talagang, ano siya, makatotohanan, ganun. So, napakahirap man gawin nito sa simula.
Pero trust yourself, ano, makakaya at makakaya mo yan. Sa simula lang yan. Pag nagamay mo na lahat kung ano man yung mga bagay na yan, magiging madali na yan para sa'yo. So, tignan pa natin Knight of Air. So, ang daming, ayan no, masyado kang dedicated, honorable. So, napaka-loyal ka sa kung anong ginagawa mo ngayon, no? Sa relasyon. Yan, napaka-loyal mo, talagang committed na committed ka sa mga bagay-bagay, kahit sa person mo, no? So, kung para nga sa mga single, no, talagang for this month, ayan, talagang alam mo yun, mag-e-effort at mag-e-effort ka talaga sa person na yan. Sa Ace of Earth naman, ayan, may mga bago talagang business, ano? Ayan, documents and contracts, andito ang Ace of Earth. Business and, ano, documents and contracts, ayan. Kung ano man yan na gusto nyong ipa-delay, darating at darating yan sa inyo. Madidelay man yan ng ilang araw, pero hanggang doon lang yun, no? So, ready yourself, no? Kung pupunta kang ibang bansa, ready mo ng iyong sarili. Kapag punta sa ibang bansa, eh, hindi biro, no? Kailangan mong tibayan ang iyong sarili sa bago mang, kung ikaw man ay nasanay na <laughs> kasama mo lagi ang magulang mo or anak mo, pupunta kang malayo, ayan. Kailangan mong tibayan ang iyong loob. Two of Fire. So, you've come into your own new partnership. So, it's a confirmation card lang na marami talagang mga pagbabagong magaganap ngayon, mga kontrata, no? It's all about your career. Ang dami niyong pinipirmahan ngayong araw, ngayong buwan na to. Mga pagbabago para sa inyong buhay, ayan. Para talagang maalis na kayo sa sitwasyon na napakahirap. For your financial stability, emotional stability, ayan. Ang dami, guys. So, kayo na lang yung magsasawa minsan, no, sa mga tumatawag. Siguro, nag-apply kayo ng trabaho, ang daming tumatawag sa inyo. Kayo na yung mismong hindi nagre-reply sa mga company na yan. So, we have here the Five of Earth. So, ayan, no, yung iba sa inyo naman is natatakot kayong umaksept ng tulong ng iba. Para kasing nasanay kayo na talagang pinagsisikapan nyo yung kung ano man yung mga nakukuha nyo, no, na blessings na talagang ano. Kasi may mga marireceive kayo ditong blessings from the universe na alam mo yun, magda-doubt kayo. Bakit may marireceive akong blessing? Bakit ano bang ginawa ko? Ano bang Meron sa akin, bakit ang daming tumutulong sa akin, na ikaw na yung mismo talagang magdududa, no? Kung totoo ba talaga tong mga trabahong dumadating sa'yo. Ayan, but I think it's help from the universe talaga, Pisces. So, tignan pa natin. We have here the wheel. Wow! Napakagandang changes, napakagandang pagbabago. Napakadaming blessings na darating. Talagang umaapaw yan. Ikaw na lang yung minsan na talaga dito na kusang tatanggi sa paparating na mga blessings sa'yo. So, yun lamang. Pisces, thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!